Ang KathNiel ang maituturing na isa sa pinaka-hottest love team ng kanilang henerasyon. Kaya lamang sa kanilang paghiwalay, marami ang nalungkot, naiyak dahil nanghihinayang sila sa eleven years nilang relasyon. Kaya lang, ano nga ba talaga ang nangyari? At bigla na lang nag-fade ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. For the first time ay nagsalita na si Karla tungkol sa hiwalayan ng kanyang anak na si Daniel at si Kathryn Bernardo. Ito ang kanyang sinabi. May pag-asa pa kayang magkakabalikan? Ating alamin. Si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay isa sa maituturing na prize possession ng A B S C B N. Isa silang A-lister artist. Kaya naman marami silang tagahanga na nagmamahal pa rin sa kanila up to now, kahit ang dalawa ay naghiwalay na. Sino naman kaya ang hindi manghinayang sa more than a decade na relasyon, na halos buong pagkatao mo ay naibigay mo na sa iyong partner? Kaya marami talaga ang nalungkot, especially ang KathNiel fans, nang tuluyan ang tinuldukan ni Kathryn at ni Daniel ang kanilang relasyon. Ano nga ba ang dahilan talaga ng kanilang paghiwalay? Maraming chismis ang naglalabasan na dahilan ng kanilang paghiwalay. Pero wala namang kumpirmasyon kay KathNiel kung ano nga ba talaga ang totoo. Sinasabi nila may third party involved. At ito ay walang iba kundi si Andrea Brillantes, kung saan ay in-unfollow nga ni Kathryn ito si Andrea. Pati nga ang best friend ni Kathryn na si Sofia Andres ay nagpost din ng cryptic post tungkol dito sa dalaga, kung saan ay may nakalagay na Espanya. Matatandaan na may nakitang mga post itong si Andrea at ganun din itong si D J about Spain. Kaya naman wala namang pag-amin sa dalawa until namatay na lang ang issue at tuluyan na ngang naghiwalay ang KathNiel. Sa kanilang paghiwalay ay umusbong talaga ang karera ni Kathryn Bernardo. Nito lamang ay umuusbong na rin ang karera ni Daniel Padilla dahil may ginagawa nga itong teleseryeng Incognito. Kaya naman sinasabi nila may pag-asa pa kayang gumawa ng pelikula o teleserye si Kathryn at si Daniel.
At kung sakali nga magkaroon ng pelikula ang dalawa, mauungusan kaya nito ang kinita ng Hello Love Again ni Alden Richards at Kathryn Bernardo? Ang Hello Love Again ay kumita na mahigit dalawang bilyon. Sila ang highest grossing film of all times sa Philippine cinema. Kaya sinasabi nilang mahirap na itong tapatan. Kaya naman kung sakali magkaroon ng teleserye o kaya pelikula, si Kathryn at si Daniel, mauungusan kaya nito ang kinita ng Hello Love Again? Yan ang katanungan na ating antabayanan. Samantalang nalilink naman si Alden Richards kay Kathryn Bernardo during the promotion of Hello Love Again. Kaya ang sinasabi nila, ito na nga ba ang kapalit ni Daniel Padilla? Pero ang sabi ng mga fans, after ng movie ay wala nang balita sa dalawa. At meron namang nagsasabi na baka low profile lang ang dalawa. Kaya antabayanan din natin kung sila nga ba ang magkakatuluyan. Pero ano tong napapabalita? Na kesyo maaligid-aligid nga daw itong si Daniel sa bahay ni Kathryn Bernardo. At may balita pa nga noon na binigyan ng flowers ni Daniel ito si Kathryn sa dressing room during the A B S C B N Christmas Ball. Sila lamang naman ang napapabalita sa blind item. Pero wala namang kumpirmasyon sa dalawa kung totoo bang win-win back ni Daniel ito si Kathryn Bernardo. Pero ang obserbasyon ng mga netizens ay mukhang boto ang pamilya Bernardo kay Alden Richards compare kay Daniel Padilla. Kasi makikita naman dito sa larawang ito na talaga namang well accepted si Daniel sa pamilya Bernardo. O diba pati pamangkin nga ni Kathryn ay ka-vibes ni Alden. What do you think? Kaya naman sinasabi nilang baka low-key profile lang ang relasyon ng dalawa. At ayaw na nila ng chismis. Babalik teleserye ni Daniel Padilla ay hindi maiwasan ni Karla Estrada na magsalita na for the first time. At sinabi nga ni Karla na nasasaktan siya sa mga hurtful comments na nare-receive ng kanyang anak tungkol sa split up nila ni Kathryn Bernardo. Ayon pa sa kanya, yung mga salita ng tao na halos hindi mo na makain at sobrang kabastusan kung ano man ang medyo yun ang hindi ko na kinaya bilang ina.
Inamin din ni Karla na labis siyang nasaktan sa masasakit na salitang ibinabato sa kanyang anak na si Daniel Padilla dahil sa hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo. Nagulantang ang buong Pilipinas noong November thirty, twenty twenty-three sa pamamagitan ng magkahiwalay na statement ay kinumpirma na nga ni Kathryn at Daniel ang pagwawakas ng labing isang taon nilang relasyon. Nabaling kay Daniel ang lahat ng pambabash dahil sa hiwalayan dahil nagkaroon daw ito ng lihim na relasyon sa aktres na si Andrea Brillantes. Kaya naman tinuluyan ng makipaghiwalay ni Kathryn. At ang latest revelation nga ni Karla nang tinanong siya ni Boy Abunda ano ang pinakamalaking kontrobersya na pinagdaanan ni Daniel na muntik na nang bumigay, ayon sa T V host. Siguro itong mga ibinabatong masasakit na salita kay Daniel tungkol sa paghiwalay nilang ni Kathryn. Ayon pa kay Karla, labis ako naapektuhan sa masasakit at below the belt na komento online sa aking anak. Ayon pa sa ina ni Daniel ay gusto na nga niya daw isa-isahing sagutin at i-bash ang mga komento na ibinabato sa kanyang anak. Gusto ko na silang patulan. Ang sabi pa nga ni Karla, I think yung paghiwalay kasi nila sa kanila na ni Kathryn yun eh. Sila naman ang nakakalam talaga at sila naman ang magre-resolve kung ano man yung dahilan ng paghiwalay at doon sa nangyaring hiwalayan. Pero yung salita ng tao na halos hindi mo na makain at sobrang kabastusan kung ano man ay medyo hindi ko na kinaya. Hindi ko kinakaya na parang ikakamatay ko. Hindi ko nga halos kayanin na kailangan ko nang harapin yung mga taong ganun, magsalita at isa-isahin sagutin. Ayon kay Karla, kahit masakit, imbes na pangunahan ko, hinayaan ko si Daniel at Kathryn na ipaubaya sa dalawa ang sitwasyon at minabuti ko na lamang na huwag pumatol at magsalita. Tinanong din ni Boy Abunda kung kumusta si Daniel after the breakup. At ang sabi nga ni Karla, yung anak ko pinag-uusapan ng buong daigdig iyan. As I always pray that he will be okay. But at the end of the day, yung question na kumusta yung anak ko, kumusta si Daniel, ang tanging makakasagot ng buo noon ay walang iba kundi ang anak ko lamang.
But as a mother, I always pray for the best for my son. Para sa mga anak ko, hindi lang kay Daniel. I always pray na maging better sila. At tungkol naman daw sa pagtataksil ng kanyang anak kay Kathryn Bernardo, ang sabi lang ni Karla dito ay nais daw niyang matuto ang kanyang anak sa kanilang pagkakamali at sa pagsubok na pinagdaanan at daranasin pa. Ang mga anak na pinatutungkulan niya ay walang iba kundi si Daniel. Sabi niya kasi kailangan mo magkamali para may matutunan ka at para mas maging maayos ka at mabuti kang tao after that. At sinabi niyang sana ay maging okay pa rin sila ni Kathryn Bernardo. Ayon kay Karla, kung hindi man maibalik ang kanilang pagmamahalan ay sana ay maging magkaibigan na lamang sila, ayon pa sa ina ng aktor. Ayon pa sa ina ni Daniel, ay sana nga din daw ay magkaroon pa rin ng pelikula at teleserye si Kathryn at si Daniel kahit sila ay maghiwalay na, alang-alang sa mga fans. Total naman daw ay may pinagsamahan naman ang dalawa. Kaya abangan na lang natin ang muling pagtatagpo ng landas ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!